Ang kalabaw na dalawa ang ulo sa bayan ng Naic, Cavite. Marahil pag napadaan nga kayo sa bayan ng Naic, Cavite ay mapapansin nyo na agad ang kalabaw na dalawa ang ulo. Pero ano nga bang ibig sabihin nito? Yan ang ating alamin sa CaviteñKnow! Mula dekada ’70s hanggang ’90s, naging palatandaan na ng Naic ang rebulto ng kalabaw na may dalawang ulo sa plaza nito. Hanggang sa pagbabalik ng kalabaw na dalawang ulo sa ibayo, ay kaakibat nito ang maraming katanungan kung bakit nga ba ang bayan ng Naic ay may ganitong rebulto. Kaugnay ng inihayag na batas militar ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ay ang pagpapairal ng bagong lipunan sa buong bansa. Dekada ’70s na isang Labor Day Parade ang idinaos sa Naic at muse noon ng Naic District si Pauline Lopez. Ayon sa malapit na kaanak ni Pauline, ang school dentist na si Dr. Jose Lopez ang nakaisip ng tema para sa karosa ng paparadang anak. Si Pauline ang siyang kakatawan sa bagong lipunan at isang kalabaw na may dalawang ulo ang kakatawan sa dalawang uri ng mga mamamayan noon. Ang mga rebeldeng simbolo na nakataas ng ulo ng tamaraw at ang mga nareporma ng bagong lipunan na simbolo na nakababang ulo ng karaniwang panakang kalabaw. Kung susuriin ang orihinal na rebulto, magkaiba ang ulo at sungay nito. Tamaraw na ligaw na kalabaw sa Pilipinas ang nakataas, habang panakang kalabaw o domesticated naman ang isa pa. Noong panahong iyon, ay nagtatrabaho sa Luneta ang isa pang anak ni Dr. Lopez, si George. Nagtatrabaho siya kay Dory Valencia, ang tagapangasiwa ng Luneta. Sa isang eskultor doon ay pinagawa ang rebulto ng kalabaw. Ayon kay George, ang eskultor na si Joey Mendoza ay siya rin gumawa ng rebulto ng kalabaw at tamaraw sa harap ng monumento ni Rizal sa Luneta. Pati na rin ang monumento ni Tandang Sora sa Paseo de Roxas. Pagkatapos ng parada, ipinagkatiwala na umano ni Dr. Lopez ang kalabaw bilang gayak sa liwasan. Sa humigit kumulang 20 taon na pagkakalagay ng kalabaw sa entablado ng plaza, naging bukas ito kanino man. Karaniwan itong naging lugar laruan ng mga bata na naging dahilan upang unti-unti at tuluyang mabasag ang mga tenga, sungay, buntot, paa at iba pang bahagi ng kalabaw. Kasabay ng ilang pagawain sa plaza ng Naic, noong dekada ’90s ay inalis na ng pamahalaang lokal ang kalabaw sa liwasan at ibinalik ito sa pamilya Lopez.
Bagaman inalis na ang kalabaw na dalawang ulo sa plaza, hindi pa rin ito nawala sa kamalayan ng maraming taga-Naic. Sa pagsigla ng internet nitong nagdaang taon, nagsulputan ang mga larawan at alaala ng maraming taga-Naic tungkol sa kalabaw na dalawa ang ulo. Kaugnay ng mga panawagan pati na rin ng layong pasiglahin pa ang turismo at pagkakakilanlan ng Naic, muling binalik ng pamahalaang lokal ang kalabaw na dalawa ang ulo. Mula sa orihinal na kinalalagyan ng kalabaw sa entablado ng plaza, inilagay ang bagong kalabaw ngayon sa harap na itinatayong tanggapan ng turismo sa may gasolinahan ng Petron sa Ibayo Silangan. Ang estatwa ng kalabaw na may dalawang ulo na kinaligahan po ng ating mga lolo at lola at mga magulang ay muli po natin masisilayan sa Ibayo. Dahil kasabay ng pag-unlad ng bayan na ito, ay pinaalala ng kalabaw na dalawang ulo ang kasaysayan at kasipagan ng mga Naikenyo. Kaya naman laging lamang ang may CaviteñKnow!